Bakit nga ba ginagawa ng malalaking bahay ang mga patay sa sementeryo? Mga kaibigan, napapansin nyo rin ba ang mga naglalakihang gusali at bahay sa sementeryo na ang mga nakatira ay patay na? Ito ay tinatawag na museleo o mausoleum at nagsimula ito noong fourth century sa Bodrum, Turkey, kung saan pinaniniwalaan na ito raw ang magsisilbing silong at bahay ng mga kaluluwa. Kapag ang isang tao ay walang ganito, ay wala rin daw silang magiging tahanan sa kabilang buhay. Ang paniniwalang to ay naipasa-pasa sa iba't ibang panig ng mundo, lalo na dito sa Asia, partikular na sa China, na naging parte na ng kanilang kultura. Kaya naman kung mapapansin nyo sa mga sementeryo ay madalas na Chinese ang mga nagmamay-ari dun sa museleo, na minsan pa nga ay nilalagyan pa nila ito ng ginto at pera upang magamit daw nung kaluluwa. Kung para sa'yo ito ay isang nakakatawang paniniwala, ay maganda siguro na hayaan na lang natin yung mga taong naniniwala sa mga ganitong bagay, lalo pat wala naman silang tinatapakan na ibang tao.